Masayang idinaos kahapon ang Waitangi Day para gunitain ang isang mahalagang yugto sa kasaysayan ng Aotearoa, New Zealand na may kinalaman din sa lumalagong ugnayan sa pagitan ng New Zealand at ng Pilipinas. Ang naturang selebrasyon ay para sa pag-alala sa nilagdaang Treaty of Waitangi noong February 6, 1840, kung saan nabuo ang isang kasunduan sa pagitan ng mga katutubong Maori at British Crown na itinuturing na pinakapundasyon ng New Zealand bilang isang bansa. Samantala, dumalo rin sa naturang okasyon sina Mayor Abby Binay at Mayor Wes Gatchalian kasama ang iba pang dignitaries mula sa embahada ng ibang bansa gaya ng Greece, Egypt, Australia, Ireland, UK, Sri Lanka, Czech Republic at iba pa.
Our cooperation spans a variety of sectors, including trade, education, development, and defense. It also is an opportunity for us to reflect on relations between the Philippines and Aotearoa New Zealand, two partners that share not only a history of diplomatic relations, but also a commitment to building bridges of friendship and understanding.